Tingnan natin dito kung may laman. Ah, ano kayang laman ito? Ah, tinapay? Wala. No. Yun, ito. Ah, ano kayang laman ito? Mga tinapay. Tinapay. Pag ano pala, puro tinapay. Tinapay din sa baba. Tingnan natin dito kung may laman. Ah, ano kayang laman ito? Ah, tinapay? Wala. No. Yun, ito. Ah, ano kayang laman ito? Mga tinapay. Tinapay. Pag ano pala, puro tinapay. Tinapay din sa baba. Ah, may mansanas dito. <laughs> Kukunin natin. Ayan. May mansanas. <laughs> Teka, teka. Ay, may mansanas. Ano ba ito? Yan, mansanas. Mansanas. Oo, saan pa yung mansanas? Mansanas. Ito, ayaw ko nito, malambot na. Ano pa dito? Ensalata, pero hindi na ito okay. Ito kiwi, okay pa. Mansanas. Ito kayang carciofi, pwede pa. Kinuha ko na. <laughs> Wala akong gloves na dala. Ay. Yan. Ito pa, may mansanas pa dito. Mansanas. Carciofi. Va bene. Sotto? Questo anche pane.
Io guardo.
Sì.
Tutto pane?
No, pane no. Voglio pane perché quello da <laughs> ingrassare.
Eh sì, io.
Ah, solo verdura, frutta. Ah, sì, c'è.
E c'è qua.
Dov'è la tua sacchetto? Prendi. No, basta. Io sì, c'è, c'è, c'è. Mettiamo questo qua. Fuori.
Bisogna qua?
Questo Verdura.
Prego.
Sì, va bene. Verdura.
Ti hanno dato una
Sì. Siamo.
Prego, prego. Alza?
Sì, alziamo.
Dove alzo?
Oh, qua.
No, chiuso.
Sì, sopra.
Chiusa la porta.
Ah?
Chiusa la porta qua. Coperta.
Ah, mettiamo qua un po' alto così sì.
Eh sì, Bene, bene.
Oh. Ah, pera. Wala akong gloves. Carciofi. Andiamo le carciofi. Dove carciofi?
Una carne.
Carne? No, carne io no, solo verdura.
Giusto?
Limone.
Prego.
Ecco. Dai, prende, prende verdura. Ah, cipolla?
Cipolla sì.
Vuole cipolla? Dai, devo andiamo cipolla, sì. C'è anche qua. Sì, è ancora buono. No. Non prende il mela?
Grazie, no, no, no.
No? Ah, ok, prendi. Carne no, io non. Ah, ok. Per tu frutta. Ano? Daming prutas. <laughs> Daming mela. Ayaw daw niya ng mela. Mabigat na ito ah. <laughs> Mela. Meron naman tayong principetto. Okay. Malambot na yung ano. Malambot na yung peras.
Lemon? Yung lemon, hugasan pa natin. Clementine, okay pa oh. Malambot na yan. Melon lang. Gawa tayo ng torta. <laughs> Sabihin na naman, wala akong gloves. Oo nga eh, wala akong gloves. Sorry, wala akong gloves. Nandito na ako. Pupunas na ako ng tissue.
Ciao.
Ciao! Ah, ang dami na. Bigat na yan. Okay. Ciao ragazzi. Alla prossima. Yan ang ating nakuha. Oo. Ayan. May napulot sa basura na. <laughs> Oo. Aba, magkano yung presyo nito? Ba, nasa 157. Oh, ilang kilo ito ah. Carciofi, dalawa lang pala yung nakuha ko.
May nangunguha din?
Oo, may nangunguha rin eh.
Ano? Yung dati?
Ayan. Hindi, hindi siya. Binigay ko sa kanya yung sibuyas.
Pero ibang lahi.
Oh, ibang lahi. Binigay ko sa kanya yung sibuyas. Binigay niya.
Nauna ka?
Oo. Binigay niya sa akin ito. Pagkatapos sabi niya sa akin, tinapay daw. Eh, ayaw ko ng tinapay. Sabi ko, ate yan, tataba. Sabi niya is yung isa doon sa ano, ay karne daw. Hindi naman niya kinuha. Hindi, malalim kasi. Magdadive na siguro ako sa sunod. <laughs> Sa loob. No, kukuha. Magdadala ako ng parang kamay, yung pang-ipit. Kasi isang saketo siya na ano. Oh, yan oh. Aba, ilang kilo na rin ito ah. Ang gaganda pa oh.
Hmm.
Lagyan natin ng bicarbonato at ano, ay di, solved na naman. Aba, ilang araw itong kakainin ah. Oh, sinong gustong kumuha dito? Hindi kaya eh, sa bike lang kasi, kaya mabigat. Lagyan natin ng bicarbonato.